Ang Roadway Café, ang lugar kung saan pwede kang mag-relax, magpahinga, at damhin ang malamig na simoy ng hangin. Kung ikaw ay pagod na sa ingay at stress ng lungsod, tara na sa Marilog District, Davao City, kung saan matatagpuan ang isang payapang lugar na puno ng natural na ganda, ang Roadway Café. Habang bumabalot ang hamog sa umaga, sasalubungin ka ng preskong hangin at tanawing tila isang obra maestra ng kalikasan. Sa bawat higop ng mainit na sikwate, at kagat sa malinamnam na suman, mararamdaman mong parang bumagal ang oras, at sa wakas, may pahinga ka ring natagpuan. Dito, hindi lang pagkain ang inihahain, kundi karanasan. Makikita mo ang ulap na dumadampi sa bundok, ang mga puno't damuhan na sumasayaw sa hangin, at ang katahimikang matagal mo nang hinahanap. Perfect para sa mga magkaibigan, magkasintahan, pamilya, o kahit ikaw lang mag-isa. Kung gusto mong magmuni-muni, magbasa ng libro, o simpleng magpahinga, ang Roadway Café ang para sa'yo, kaya't huwag nang mag-atubili. I-experience ang kalikasan, katahimikan, at kasarapan ng simpleng buhay sa Roadway Café. Roadway Café, kung saan ang bawat pagbisita ay isang bagong simula.